Mensaheng mula sa uniberso para sa iyo ngayong araw. Gayon, maaaring nararamdaman mong nawawala ang isang espesyal na tao, isang distansya na tila hindi kayang pagtagumpayan. Ang sakit sa iyong dibdib ay matindi, at ang mga alaala ng taong iyon ay laging sumasalubong, pinupuno ang bawat espasyo ng iyong araw. Marahil ang paghihiwalay ay nangyari nang walang malinaw na paliwanag, na nag-iwan ng mga pagdududa sa hangin at isang puwang sa iyong kaluluwa. Nagtatanong ka kung bakit ito nangyari. Ano ang naging sanhi upang ang isang taong napakahalaga ay lumayo? Paano isang bagay na may malaking kahulugan ay biglang nawala ng kislap? Ngunit ang uniberso ay may mahalagang mensahe para sa iyo. Ang distansyang ito ay hindi nangangahulugang pagkawala ng pagmamahal o kawalan ng interes. Sa katunayan, ito ay isang salamin ng isang panloob na laban na hinaharap ng taong iyon, isang tahimik na pakikibaka sa kanyang sariling mga emosyon. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang paghihiwalay na ito ay may mas mataas na layunin, kahit na hindi ito malinaw sa ngayon. Minsan, ang kawalan ay ang tanging paraan na natagpuan ng isang tao upang harapin ang kanilang sariling nararamdaman. Ang paglayo ay maaring isang pagtatangka na maproseso ang mga sakit mula sa loob upang magkakasunduan sa mga pagkakamali na nakaraan o upang maghanap ng balance. Ang mga salitang sinabi na walang pag-iisip, mga impulsibong galaw, at maling mga pagpili ay maaring magdulot ng panghihinayang, at ito ay nagpapabigat sa puso. Kapag ang isang tao ay umiwas, madalas ito ay dahil hindi nila alam kung paano haharapin ang mga nararamdaman, at ang katahimikan ay nagiging tanging sagot. Ang panghihinayang bilang instrumento ng ebolusyon. Ang panghihinayang, gaano man kahirap, ay isang tanda ng paglago. Ipinapakita nito na ang tao ay dumaraan sa landas ng self-awareness at pagbabago. Ang pagkilala sa sariling pagkakamali at ang nais na baguhin ito ay isang marangal ngunit mahirap na hakbang. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng tapang upang harapin ang mga kahinaan, aminin ang mga pagkukulang at maghanap ng mga paraan upang itama ang mga nasirang bagay. Sa puntong ito, nagiging mahalaga ang espiritwal na suporta. Ang angelic number 333 na madalas naugnay sa proteksyon ng mga Ascended Masters ay isang paalala na ang divine na tulong ay laging naroroon. Kung paulit-ulit mong nakikita ang numerong ito, malaman mong ito ay isang senyales na ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ka sa proseso ng pagpapagaling. Ang mga espiritwal na guro na ipinapakita na 333 ay mga gabay na nakamtan ang malalim na karunungan matapos malampasan ang mga hamon ng buhay. Nandito sila upang tulungan kang mahanap ang panloob na kapayapaan at mapagtagumpayan ang mga balakid sa iyong paglalakbay. Kapag napansin mo ang numerong ito, isang malinaw na mensahe na hindi ka nag-iisa. Ang espiritwal na ugnayan, isang pag-ibig na walang hanggan kahit na may distansya, ang pagmamahal na nag-ugnay sa iyo at sa taong iyon ay higit pa sa mga pangyayari. Ang inyong ibinahagi ay walang hanggan, isang bagay na hindi kayang burahin ng oras, katahimikan o mga pagsubok.
Ang tunay na pagmamahal ay lumalampas sa mga pagkakamali, mga salitang hindi pinag-isipan, at maging ang mga takot na humahadlang sa atin upang maging tapat. Nanatili ito, kahit na ang lahat ay tila nawawala. Mahalaga na maunawaan na ang koneksyon sa pagitan ninyo ay isang espesyal at natatanging bagay. Mayroong mga espiritwal na koneksyon na nag-ugnay sa mga kaluluwa sa isang malalim at misteryosong paraan, lumilikha ng mga hindi nakikitang ugnayan na dumaraan sa oras at espasyo. Ang mga koneksyong ito ay nag-intertwine ng mga kapalaran, kahit na ang mga tao ay pisikal na malayo sa isa't isa. Ang pagmamahal na nararamdaman mo ay totoo, at kahit na ang ibang tao ay maaaring hindi pa ito lubos na maipahayag ngayon, hindi nito binabawasan ang halaga ng ugnayang iyon. Bagamat ang distansya ay maaaring magmukhang isang hadlang, maaari ito maging isang pagkakataon para sa pagkatuto at paglago. Katulad ng paghahanda ng taglamig sa lupa para sa muling pagsilang ng tagsibol, ang mga panahon ng paghihiwalay ay maaaring maging isang matabang lupa para sa mga bagong simula. Ang paglayo, sa kabila ng sakit na dulot nito, ay nagtatatag ng mga pundasyon para sa isang muling pagbangon ng pagmamahal at pag-unawa. Pagtibayin ang iyong enerhiya gamit ang mga pahayag at meditasyon itinuturo sa atin ng mga espiritwal na nilalang na, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, maaari tayong maghanap ng mga paraan upang kumonekta sa ating pinakapayak na kalikasan at magdala ng pagpapagaling sa ating paglalakbay. Isang makapangyarihang kasangkapan ay ang paggamit ng mga positibong pahayag. Kapag ipinahayag mo ng buong paniniwala na may magagandang bagay na darating, hindi lamang pinapalakas mo ang iyong pananampalataya sa uniberso, kundi inaalin din ang iyong enerhiya sa mga alon ng pagmamahal at pagpapagaling sa iyong paligid. Ulitin araw-araw ang pahayag na ito. Ang aking minamahal ay babalik ng tapat, nagdadala ng isang muling pag-ibig na malalim at bago. Nagpapasalamat ako sa uniberso sa pagpapalang ito. Ang mga pahayag ay tumutulong upang ituon ang iyong isipan sa mga bagay na nais mong makaakit. Pinapalakas ang iyong enerhiya at pinapalabas ang mga pagdududa o takot na maaaring sumulpot sa mga oras na hindi katiyakan. Ang guided meditation ay isa pang mahalagang kasangkapan upang pakalmahin ang isipan at magbigay linaw. Maglaan ng sandali ng katahimikan, ipikit ang iyong mga mata, huminga nang malalim, at i-visualize ang isang gintong liwanag na pumapalibot sa iyo at sa iyong minamahal. Isipin ang liwanag na ito na nag-ugnay sa inyong mga puso na may kapayapaan, pagpapatawad, at pagkakasunduan. Hilingin sa mga espiritu ng liwanag na gabayan kayo patungo sa isang mas malakas at harmonyosong koneksyon. Pagpapalabas ng mga emosyon sa pamamagitan ng pagsusulat, isang makapangyarihang terapiya ay ang pagsusulat. Minsan, ang mga salitang hindi natin kayang bigkasin nang malakas ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng isang liham. Kahit na hindi mo ito ipadala, ang pagsusulat para sa taong iyon ay makakatulong sa iyo upang maproseso at mailabas ang mga emosyon na nakatago sa iyong puso. Ang prosesong ito ay nagbibigay ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga nararamdaman, nagpapalago ng pag-unawa sa sarili at pagpapagaling ng emosyon.
Sa liham, maaari kang magbuhos ng iyong nararamdaman, humingi ng tawad o magpasalamat. Ang mahalaga ay isang tapat na pagpapahayag ng iyong nararamdaman, nang walang takot o inaasahan. Ang ganitong gawain ay lumilikha ng isang ligtas na espasyo para muling kumonekta sa iyong kalikasan at ma-access ang kapangyarihan ng walang kondisyong pagmamahal na lampas sa sakit. Mga simbolikong ritual para sa kapayapaan at proteksyon. Ang pagpapaliwanag ng mga kandila ay isang simbolikong gawain na maaaring magdala ng katahimikan at magpatibay ng iyong espiritwal na enerhiya. Ang mga kandilang asul o puti, lalo na, ay kumakatawan sa proteksyon at harmonya. Sa pag-apoy ng isang kandila, lumikha ka ng isang sandali ng pagninilay, kung saan maaari kang kumonekta sa mga mas mataas na enerhiya at humiling ng pagpapagaling sa relasyon. Habang nasusunog ang kandila, magsagawa ng isang taimtim na panalangin. Hilingin ang kaliwanagan, pag-unawa, at ang pagpapalakas ng pagmamahal sa pagitan ninyo. Ang lakas ng mga panalangin ay nagdudulot ng pagbabago. Pinapalakas ang iyong mga layunin at iniaalin ang mga ito sa mga banal na enerhiya at binubuksan ang mga daan para sa rekonsilyasyon. Ang mensaheng ito ay isang paalala na kahit sa mga pinakamahirap na panahon, may mga paraan upang maghanap ng liwanag at pagbabago. Kung naniniwala kang ang isang tao ay nangangailangan ng mga salitang ito, ibahagi mo ito. Naway magbigay ito ng aliw at inspirasyon. Hanggang sa susunod.